Matapos maghanda sina Lin Tianhao, Su Qing, at Li Zhu, tumayo si Su Qing at nagsabi, "Deal, nandito na tayong lahat, pasukin na natin agad." Kasabay ng kanyang utos, bumukas ang isang maliwanag na portal na tila sumisipsip ng liwanag sa paligid. Lahat sila ay pumasok, at biglang naglaho sa loob ng asul na enerhiya ng teleportation. Samantala, sa ibang bahagi ng dungeon, isang grupo ng mga misteryosong manlalakbay na may suot na puting balabal ang abala sa pag-inspeksyon sa mga patay na nilalang. Merong Shuya ay lumapit at nagsabi, "Kuya, nalinis na namin ang buong lugar. Pero wala pa ring bakas nito." Nakita niya ang refleksyon niya sa talim at marahang nagsabi, "HMM. May nauna sa atin." Tumingin siya sa paligid, malamig ang tinig habang idinagdag, "Hindi ako makapaniwala na may nauna pa sa atin dito." Pagkatapos makita ng grupo ang mga pinatay na mga halimaw, nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo. Isa sa mga tauhan ang nagtanong, "Boss, anong gagawin natin ngayon?" Isa pang lalaki ang nagmungkahing, "Kung sino man ang kumuha, bilhin na lang natin pabalik sa mataas na presyo." Ngunit agad siyang sinampal ng kalbo nilang kasamahan na galit na sumagot, "Tanga. Una sa lahat, yun ay 1,000 taong halimaw. Pangalawa, lihim ang misyong ito, gusto mo bang ipaalam sa buong mundo?" Habang nagkakagulo sila, nagsalita naman ang lalaking may dalang libro, "Posible kayang kinuha ito ng ibang guild." Bigla namang sumigaw si Merongzo, "Tahimik kayong lahat." Pagkatapos ay matalim siyang tumingin sa kanila at sinabi, "Mga hanggal. Siguradong isang rogue team ang kumuha nito." Ipinaliwanag ng narration na ang rogues ay tawag sa mga manlalarong walang guild o hindi konektado sa anumang organisasyon. Kinalaunan, habang hawak niya ang isang shard na kumikislap ng asul na liwanag, sinabi ni Merongzu, "Walang ibang guild ang may hawak ng mga fragment. Hindi nila dapat alam na nagising na ang unicorn." Habang pinag-iisipan ng grupo kung sino ang maaaring pumatay sa Mythical Beast, sinabi ni Merongzu, "Maliban na lang kung may ibang team na nasa loob na ng abyss at nadatna nila yun, at sila ang tumapos dito." Sumang-ayon si Merong Yu, na tinawag niyang Xiaoshu, at nagpatuloy, "Tama ka. Ipinapakita ng abyss ang mga senyales ng kawalang stabilidad, at nagising ang halimaw ng mas maaga kaysa inaasahan. Bukod sa atin, ang Golden Lion Guild, wala nang ibang guild na nakakaalam ng nangyayari dito." Habang tinitingnan nila ang mga bakas ng labanan, sinabi ni Merong Yu, "Patay na ang Mythical Beast, at nagsisimula ng magulo ang abyss. Tataas ang antas ng panganib. Pero sino kaya sa mundo ang nakatalo rito?" Naging marahas naman ang reaksyon ni Merongzu, "Kuya, kung may ibang kumuha nito. Kakaunti lang naman ang mga grupong lumabas mula sa abyss. Papatayin natin silang lahat at babawiin natin ito, lalo na yung aroganteng batang yon." Habang pinag-uusapan ng mga kasapi ng Golden Lion Guild ang nangyari, sinabi ng lalaking leader, "Sino man ang kayang pumatay ng isang hidden boss ay hindi basta-basta mahina.
Pagkatapos ay tila may naisip siya at bulong sa sarili, maaaring ang summoner na bagong bumasag ng record, si Lin Tianhao. Nagulat ang kapatid niyang dalaga at tila hindi makapaniwala, ngunit bago pa siya makapagsalita, tinapos ng lalaki ang usapan. Tama na. Babalik muna tayo sa punong himpilan ng guild at doon tayo magpapasya kung ano ang gagawin. Agad niyang iniutos, sumunod kayo. Babalik tayo sa guild. Sa isang malakas na hampas ng espada niya sa lupa, lumitaw ang liwanag ng teleportation array, at ang buong grupo ay nabalot ng bughaw na enerhiya bago tuluyang naglaho sa hangin. Maya-maya, ipinakita ang kamay ni Lin Tianhao, nanginginig sa lamig, sabay sabi. HSSS. Ang lamig pa rin dito. Si Su Qing ang nanguna at nagutos, tara na, bilisan natin ngayon. Habang naglalakad sila, napabuntong hininga si Lin Tianhao at napabulong, hi. Itong prinsesa na naman. Tinutukoy niya si Su Qing dahil sa masyado nitong dominanteng ugali. Pagkatapos, ipinakita ang kanilang grupo na pumapasok sa madilim at malamig na kagubatan. Sa loob nito, sinabi ni Su Qing, dito lumilitaw ang unang corrupted direwolf. Magpainit muna tayo sa maliit na halimaw na ta. Agad siyang nagpalit ng anyo, lumabas ang aura ng bughaw na enerhiya, at tumubo ang mga tenga at kuko ng lobo. Ipinahayag niya, HMPH. Ihanda niyong maramdaman ang mga kuko ng isang dalaga. Ngunit nagulat sina Lin Tianhao at Li Zhu nang biglang lumitaw hindi lang isa kundi limang direwolves na may pulang mata at itim na apoy sa katawan. Ano? Limang direwolves? Sigaw ni Li Zhu. Tumaas ng 5 beses ang dami ng halimaw sa unang spawn point. Gulat na sabi ni Lin Tianhao. Sa halip na matakot, ngumiti si Su Qing at tumalon pasugod, HMPH. Kahit 5 pa kayo, papatumbahin ko kayo sa isang hampas. Habang nakahanda si Su Qing sa labanan laban sa 5 corrupted direwolves, tinawag niya si Li Zhu, Li Zhu. Agad namang sumagot ang dalagang may berdeng buhok, I'm ready. Sa isang iglap, kumanta si Li Zhu gamit ang kanyang harp, at isang maliwanag na berdeng liwanag ang kumalat sa paligid. Lumitaw ang mga musikal na nota sa ere, tanda ng isang buff spell na nagbibigay ng kapangyarihan at lakas kay Su Qing. Kasabay nito, sumugod ang mga direwolf, ngunit dahil sa enhancement ni Li Zhu, naging mas mabilis at mas malakas ang galaw ni Su Qing. Sa isang malakas na hampas, sunod-sunod na lumitaw ang mga damage numbers. Minus 416, minus 411, minus 425, minus 408. Nabuwal ang mga halimaw sa isang atake pa lang.
Pagkatapos ng laban, ngumiti siya ng may kumpiyansa, HMPH, too easy. Mula sa di kalayuan, napansin ni Lin Tianhao ang resulta at napahanga. Ang upgraded damage ni Su Qinger ay halos 400 sa isang atake, tunay na pang-combat class. Samantala, si Su Qing, na nasa anyong half-wolf pa rin, ay huminga ng malalim at nagsabing, kahit ilan pa sila, babagsakin ko silang lahat, isa-isa. Ngunit nagulat sila nang mapansin ni Lin Tianhao na tila dumadami ang mga halimaw. Habang tinitingnan niya ang paligid, napabulong siya, bakit parang mas marami ang direwolves ngayon? Tsamba lang ba ito, o may mas malalim na dilan? Tinawag siya ni Su Qing, "Hoy, Lin Tianhao. Bilisan mo at sumunod ka." Mabilis siyang sumagot, kapag narating natin ang susunod na spawn point, malalaman natin ang totoo. Ngunit habang nagpapatuloy sila, napansin ni Lin Tianhao ang kakaibang katahimikan sa kagubatan, mabigat ang hangin, at ang mga ibon ay biglang nagliparan palayo. May mali rito. Bulong niya, habang pinagmamasdan ang paligid. Sa dulo ng eksena, muling ipinakita ang tiwala ni Su Qing sa sarili at sa kakampi. Lizu, ituloy mo lang ang buffing. Lilinisin ko ang lugar na tamag-isa. Si Lin Tianhao ay nakaramdam ng kaba at biglang napasigaw, ha? Kasunod noon, nagsimulang manginig ang lupa, may kakaibang pagyanig na nagmumula sa ilalim ng nyebe. Kalma lang. Sigaw ni Lizu habang hinahawakan si Su Qing. Ngunit huli na. Sa isang malakas na rumble, sumabog ang lupa at isang napakalaking nilalang ang bumangon mula sa ilalim ng nyebe, isang dambuhalang werewolf na balot ng itim at lila na enerhiya, kasabay ng paglitaw ng maraming iba pang halimaw na nakatago sa paligid. Habang nakapaligid na sa kanila ang mga halimaw, napagtanto ni Lin Tianhao ang sitwasyon. Nagtago sila sa ilalim ng nyebe. Isa itong hunting formation. Ginagamit nila tayo bilang pain. Mula sa bird's eye view, makikitang napaligiran na sila ng mga direwolves at dalawang mas malalaking halimaw, tila mga alpha o elite variants. Ang dami nila. Eh anong gagawin natin? Sigaw ni Lizu, nanginginig sa takot. Ngunit nanatiling matatag si Su Qing, handang lumaban at protektahan ang mga kasama. Habang napapaligiran ng mga direwolves ang grupo, napagtanto ni Lin Tianhao na hindi na basta-basta ang kanilang mga kalaban. Habang pinagmamasdan niya ang galaw ng mga halimaw, sinabi niya, hindi na basta-basta ang mga pag-atake nila. Parang may sistema. Maaari kayang nakapag-develop na sila ng katalinuhan? Sa isang iglap, bumulusok mula sa lupa ang isang dambuhalang nilalang na balot ng itim na enerhiya at nag-aalab na mga matang lila. Si Su Qing ay agad na humawak kay Lizu para protektahan ito, sabay sigaw. Umatras ka! Habang si Lin Tianhao ay nanatiling kalmado, at biglang nagsimulang umapoy ang pulang enerhiya sa paligid niya. Habang papalapit ang higanteng werewolf na tila boss ng grupo, ngumiti si Lin Tianhao at malamig na nagsabi.
HMPH. Habang tuluyan ang napalibutan si Lin Tianhao ng mga direwolves, hindi siya natinag. Sa halip, tumaas ang kanyang kamay at malakas na binigkas ang utos. Summon. Demon Slime. Agad na naglabasan ang mga pulang enerhiya mula sa kanyang katawan. Sa kabilang panel sa labas ng Black Abyss Dungeon entrance, napansin ng mga tagabantay ang kakaibang enerhiya. Anong nangyayari? Ang lupa. Lumilindol. Kasabay nito, nagliwanag ang malaking kristal na obelisk sa gitna ng pasukan, naglalabas ng malakas na purple energy. Ang mga tao sa labas ay napaatras nang mapansin nilang gumagalaw ang portal. Tingnan ninyo. May nangyayari sa entrada. Habang patuloy na lumalakas ang pagyanig ng lupa, biglang nagliwanag ng matindi ang portal ng dungeon. At sa loob ng ilang segundo, mga kalansay at bungo ang nagsimulang lumabas mula sa umiikot na kailaliman. Tutulungan niyo ako. Sigaw ng isang manlalaro, bago siya tuluyang higupin ng nakamamatay na enerhiya. Ang mga natirang gwardya at adventurer ay napatulala sa takot habang nasasaksihan ang kaguluhan. Oh my God! Ano ito? Anong nangyayari? Isa sa mga sugatang manlalaro ang gumapang, duguan at hirap huminga. Sa pagitan ng kanyang mga ubo, nagawa niyang sambitin, ang abyss. Pumutok na ito. Agad siyang nilapitan ng mga gwardya, takot at walang alam sa nangyayari. Ano? Anong ibig mong sabihin, erupting? Ngunit bago pa siya makasagot, lumitaw ang asul na system window sa ere. Mga propesyonal na namatay. Dinadala sa bulwagan ng mga nahulog. Pagbibilang ng teleport. 5. Habang binibilang ang oras, nagliwanag ang mga katawan ng mga patay at isa-isang naglaho, naiwan ang mga kalansay na nakakalat sa sahig. Patay na silang lahat. Lahat sila patay. Bulong ng isa, halos hindi makapaniwala. Mula sa pusod ng dungeon, mga bungo at kalansay ang lumalabas na parang ulan. Mabilis na nagsigawan ng mga nasa paligid. Mas marami pang skeletons. Ngunit hindi pa roon nagtapos ang bangungot, lumitaw muli ang system window sa ere, nanginginig sa pulang liwanag. Difficulty has been set to Nightmare. Isa sa mga manlalaro ang napatigil, halos hindi makagalaw. Sa antas na ito, wala tayong laban dito. Habang nagkakagulo, ang isang gwardya ay agad na nagsigaw sa kanyang radio. Bilis! Ipaalam sa alkalde. Ang Black Abyss, pumutok na. Si Lin Tianhao, pinalilibutan ng pulang alon ng enerhiya. Sa paligid niya, mga halimaw ang nagngangalit, handang umatake. Subalit itinaas niya ang kanyang kamay at malamig na sinabi. Summon! Demon Slime. Mula sa sigaw niyang yon, lumabas ang isang napakalakas na nilalang, isang pulang slime na may demonyong anyo at malapusang tentacle.
Sa isang iglap, nagliyab ang paligid ng pulang aura at ang mga halimaw na sumugod ay bumagsak isa-isa, may lumalabas pang mga numerong tulad ng -120, -156, -132, senyales ng matinding pinsalang natamo nila. Nang matapos ang laban, lumutang ang demon slime sa likod ng lalaki, mistulang nag-aabang ng bagong utos. Tumigil ang mga halimaw, at tahimik na tumingin ang lahat. Sa dulo, makikita si Su Qing at Li Zhu na parehong manghang-mangha. Napakalakas niya. Hindi ka panipaniwala. Si Lin Tianhao ay nanatiling kalmado, nakangiti habang ang demon slime ay nakayakap sa kanyang leeg, parang isang demonyong espiritong handang sumabog sa kapangyarihan. Umatras muna kayo, ako na ang bahala. Utos niya kina Su Qing at Li Zhu, na may halong kumpiyansa at tapang. Tumugon naman si Li Zhu, sige. Ikaw na muna dyan. Habang si Su Qing ay may halong pag-aalala, bakit parang mas malakas ang mga halimaw ngayon? Kaya ba talaga tong mag-isa ni Lin Tianhao? Ngunit kahit nag-aalangan, umatras sila at pinanood ang laban mula sa malayo. Sa gitna ng kagubatan, humarap si Lin Tianhao sa mga higanteng kalaban, dalawang Abyss Ogres at Ayla ang Demon Wolves na may ninggas na lila sa mga mata. Sa halip na matakot, ngumisi siya at nagsabing, "Sige, halika. Babasagin ko kayo hanggang hindi na kayo makilala ng nanay niyo." Umuugong ang lupa sa bawat pag-ungol ng mga halimaw. Roar! Howl! Sabay-sabay silang sumugod. Ngunit sa halip na umatras, sumugod si Tianhao, kasama ang kanyang demon slime na nakabalot sa kanya. Slime! Harangin sila! Sa isang iglap, nagbago ang anyo ng slime, ang pulang katawan nito ay humaba at lumapad, parang balangkas ng apoy at dugo. Hinampas nito ang mga lobo sa hangin, isa-isa silang lumipad palayo, nabasag ang lupa sa bawat bagsak. Slime, depensa mode. Agad bumalat ang slime sa kanya, naging pulang kalasag na parang buhay na pader. Sa bawat pag-atake ng mga halimaw, tumatama ang mga ito sa malambot ngunit matatag na katawan ng demon slime, at mula roon, ang enerhiya ay ibinabalik pabalik sa mga kalaban, para bang may sariling isip ang halimaw. Sa itaas ng bangin, napanood nina Su Qing at Li Zhu ang laban. Anong gagawin natin? Nilulusob siya mula sa magkabilang panig. Ang Wolf King at ang mga Direwolf na yan. Ibang level na ito. Mapanganib ta para kay Lin Tianhao. Biglang sumugod ang dalawang Wolf King, mas malalaki, mas mabangis, at may mga apoy na kulay lila sa noo. Si Su Qing at Li Zhu ay napatili sa gulat habang nakikita si Tianhao na nilalamon ang pulang enerhiya ng mga kalaban. Ah! NOOO! Sigaw ni Su Qing, hawak ang dibdib, habang si Li Zhu ay hindi makapaniwalang makatingin. Ngunit sa gitna ng tila pagkatalo, isang nakakakilabot na tunog ang umalingawngaw, SHRRRRRRKKK.
Ang demon slime ni Tianhao ay sumipsip ng enerhiya mula sa mga Wolf King. Nagsimulang matuno ang balat ng mga halimaw habang unti-unting nabawasan ang kanilang HP. Tingnan mo. Tingnan mo. Nawawala na sila ng HP. Sigaw ni Lizu, nakakadurog ang mucus ng slime, tapos na ang dalawang haring lobo. Dagdag ni Su Qing na ngayoy biglang nabuhayan ng pag-asa. Habang patuloy na kumakapit ang mga halimaw, tumindi ang sigaw nila ng sakit, nabalot sila ng pulang aura, at unti-unting nagkalasog ang kanilang mga katawan. Ngunit nang akala ng lahat ay tapos na. Biglang sumabog ang mga katawan ng Wolf King, sinira ang paligid at tinabunan ng alikabok ang buong lugar. Bumagsak ang mga labi ng mga halimaw, at sa gitna ng usok, nakatayo pa rin si Lin Tianhao, kalmado, na parang wala lang nangyari. Ngayon ay nagiging interesante na ito. Biglang lumitaw sa ulap ng alikabok ang dalawang dambuhalang nilalang, mga halimaw na parang pinaghalo ang tao at lobo, may maskarang bakal at kumikislap na mga mata. Ang lupa yumanig sa bawat hakbang nila, muli, sumigaw si Lizo habang gumagamot. Mag-ingat. Paparating sila. Sa gitna ng usok at alingawngaw, ang Wolf Kings ay muling sumugod pababa, sumisigaw, ang mga pangil ay kumikintab sa liwanag ng araw, at isang -78 na pinsala ang lumitaw sa ibabaw ng slime. Si Lin Tianhao, nakamasid sa laban, ay kumunat ang noo. Nakikipag-ugnayan sila ulit. Ibig sabihin, may talino nga sila. Habang ang dalawang halimaw ay sabay na inangat ang kanilang mga armas, sabay nilang hinampes ang slime, at si Lizu ay napasigaw. Mag-ingat. Habang patuloy ang pagyanig ng lupa at pagsabog ng enerhiya, hinayla ni Su Qing si Lizu palayo sa gitna ng laban. Su Qing! Ano ba ang ginagawa mo? Baliw ka na ba? Nabigla si Lizu, habang nakatingin sa kaibigang galit pero halatang nag-aalala. Eh si Lin Tianhao? Paano siya? Su Qing. Makakaisip ako ng paraan. Hindi napigilan ni Lizu ang mapatingin sa paligid, tila nagdadalawang isip kung tama ba ang pag-iwan sa kasamahan nila. Samantalang si Su Qing ay naglakad ng may mabigat na hakbang, ang ekspresyon niya ay puno ng pag-aalinlangan at kaba. Sa isip niya, buwisit. Wala na ba talaga akong ibang magagawa kundi gamitin ito? Binunot niya mula sa kanyang bulsa ang isang maliit na bote na may aura nito ay delikado, parang may halong sumpa. Lumabas ang system window. Item. Vitality Potion Murky Epekto. Pansamantalang pinapataas ang pisikal na kakayahan sa loob ng isang minuto. Kapalit. Tatanggap ng dobleng pinsala matapos ang bisa nito. Tila nagdadalawang isip. Ngunit sa dulo, isang matatag na ekspresyon ang lumitaw sa kanyang mukha. Bahala na. Si Lin Tianhao ay nakamasid pa rin, tahimik, ang mga labi ay bahagyang nakangiti. Slime. Sapat na yan.
Atakihin mo na ngayon. Biglang sumabog ang hangin, ang pulang slime ay kumilos na parang kidlat, sumugod sa mga halimaw na tila walang oras upang makaiwas. Isang matinding pagsabog ang gumuhit sa kalangitan. Ang isang zombie boss ay napasigaw habang tinatamaan ng puwersa, ang katawan nito'y naglalagos ng mga pulang sinag habang napunit ang laman. Li Zhu. Ang zombie. Tinangay siya ng pagsabog. Gulat na gulat silang dalawa ni Su Qing, hindi makapaniwala sa lakas ng biglang pag-atake. Mula sa gitna ng pulang alon, lumitaw si Lin Tianhao. Sa likod niya, umaalon ang slime, nakabalot sa anyong parang mga pulang tentacle na umiikot sa paligid ng halimaw. Dahan-dahan niyang tinaas ang kamay, at ang kanyang mga mata ay nagliyab ng matinding pulang liwanag. Embrace of the Demon. Sa utos na yun, ang slime ay nag-anyong halimaw, mga galami nitong nagliwanag, mabilis na gumalaw na parang mga espada ng enerhiya, at sabay-sabay nilang hinablat ang katawan ng Zombie King. Crack! Splash! Minus 453 sa isang iglap, tumigil ang paggalaw ng halimaw. Ang Embrace of the Demon ay patuloy na humigop ng enerhiya mula sa katawan ng Zombie Wolf King, hanggang sa tuluyan itong mawasak, ang laman ay naglaho, at tanging mga buto na lang ang natira. Bumagsak ang mga pira-pirasong kalansay sa harap ni Lin Tianhao, habang ang pulang slime sa likod niya ay unti-unting naglaho sa anyong ulap. System Notification. Napatay ang hari ng mga lobo na bangkay, nakamit ang karanasan. Si Lizu napatalon sa tuwa at tumakbo siya palapit, sabik at nangingislap ang mga mata. Habang si Su Qing naman ay nakatayo lang, nakatingin sa lupa, halatang hindi makapaniwala. Pinulbos niya ang isang level 10 Zombie Wolf King gamit lang ang mga kamay niya. Sa di kalayuan, ang natitirang mga undead ay nanginginig, ang kanilang mga katawan ay nanginginig sa takot. Kahit walang puso, tila dama nila ang presensya ng kamatayan. QQ. Dalawang nilalang na parang alagang lobo ang napayuko, umiiyak sa tabi ng mga natitirang bangkay. Ngunit bago pa sila makalapit, isang anino ang gumalaw. Ang isang malaking zombie warrior ay kumapit sa kanyang sandata, isang mabigat na maso, at marahas na bumangon mula sa lupa. Dalawang higanteng zombie warriors ang nagsanib, ang kanilang katawan ay nagdugtong, at ang enerhiya nila ay bumalat sa hangin ng itim at lilang apoy. Sa bawat hakbang ng halimaw, nanginginig ang lupa. Hangin na parang bagyo ang lumibot sa paligid nito, hanggang sa mabuo ang isang umiikot na buhawi na naglalagablab ng madilim na enerhiya. Si Lin Tianhao. Ano ito? Isang zombie tornado. Si Su Qing nagulat, hindi yan pwede. Isang fusion skill. Paanong mga halimaw ng Black Abyss Dungeon, na mabababang antas lang, ay marunong gumamit ng ganun? Duktong pa niya. Pagkatapos nilang magsanib, tumindi ang depensa at lakas nila. Hindi kakayanin ni Lin Tianhao yan ng matagal. Li Zhu. Sumigaw. Lin Tianhao, mag-ingat ka.
Ngunit si Lin Tianhao ay tahimik lang, ang kanyang mga matay malamig, walang bakas ng takot. Ang zombie tornado ay sumalanta, bumangga sa lupa, at mabilis na papalapit. Ngunit sa sandaling yun, isang pulang anino ang yumakap sa kanya mula sa likuran. Sabay lumilipad sina Lin Tianhao at Xiao Hong, halos hindi na makagalaw dahil sa lakas ng hangin. Tianhao sumigaw ng slime. Ang pulang slime ay agad kumapit sa kanya, ang katawan nito'y lumawak, tinatakpan siya upang seluhin ang bawat hampas ng enerhiya. Ngunit kahit ganoon, ang impact ay matindi. Lin Tianhao hiningal. Damn it, one more hit and it's game over. Sa kabilang banda si Lizu. Anong gagawin natin? Hindi niya kakayanin mag-isa. Ngunit si Su Qing, sa malamig niyang tinig. Sa isip ni Su Qing. Lin Tianhao, hindi ka pa binibigyan ng permiso ng dalagang ito na mamatay. Walang pagdadalawang isip, inumin niya ito sa isang lagok. Sa isang iglap, sumiklab ang apoy sa katawan ni Su Qing, ang balat niya ay nagliliwanag, ang buhok ay pumuti at umalab, at ang mga matay kumikislap ng apoy na kulay amber. Si Li Zhu nagulat. S. Su Qinger. Ngunit wala na ang dating Su Qing. Ang katauhan niya ay binalot ng kapangyarihan ng hayop na espiritu. System prompt. Bear Spirit Form activated, mula sa apoy, lumitaw ang isang napakalaking puting oso, ang katawan nito'y nagliliwanag sa bughaw na aura, isang kombinasyon ng init at malamig na espiritu. Li Zhu napasigaw. A.A. Bear. A.B. Bear. Nahulog siya sa lupa, halos himatayin sa gulat. Ang malamig na titig nito ay may halong lakas ni Su Qing. Su Qing sa anyo ng oso. Hindi ko inasahan na ang elixir ay magbubukas sa akin ng white bear form.